Patuloy na dumarami ang bilang ng mga walang trabaho sa Region 3. Batay sa Central Luzon Unemployment Situation ng Philippine Statistics Authority o PSA, 3.8% ng 5.9 million active population ang walang trabaho noong July. Katumbas ito ng higit 228,000 na individual. Bahagyang mas mataas ito sa 3.3% na unemployment rate noong April ngayong taon. Kaya naman, para mapababa ang bilang ng mga walang trabaho, idinaos ang pamanintunan Pampanga Employment Opportunities Job Fair nitong December 4 sa SM City Pampanga Event Center. Mahigit 800 job seekers ang lumahok sa job fair na bahagi ng selebrasyon ng 453rd founding anniversary ng Pampanga. Inorganisa ito ng Pampanga Public Employment Service Office o PESO kasama ang Arts, Culture and Tourism Office, Department of Labor and Employment at Department of Migrant Workers.
So one of the aims and vision kasi ng ating governor na si Governor Delta and of course our nanay, our vice governor, is for us to provide services. Continuous kasi ang provision of services. So isa doon sa mga gusto nilang ma-provide is employment opportunities para sa mga Kapampangan.
Ayon sa mga organizer, layon nilang makapagbigay ng sustainable na trabaho at magandang career opportunities sa ating mga kabalen. Kaya naman, aabot sa 36 local employers at 6 overseas employers ang nakiisa sa job fair.
This is also an opportunity for us to really see kung ano yung tinatawag nilang labor market information, na ano ba yung mga skills na hinahanap ng mga employers, ano ba yung mga skills na meron naman yung mga job seekers natin.
Kabilang sa mga nagbakasakaling makahanap ng mapapasukan sa New Zealand o Japan ang 25 anyos na si Jovan Santos ng Lubao. Kasalukuyan siyang nagtatrabaho bilang factory worker sa isang wiring company sa Subic, pero matagal na niyang pangarap ang makapag-abroad.
Kapos talaga yung sahod dito sa Pinas, kahit na anong sipag at tiyaga, wala pa rin talaga. Hindi sapat.
Kasama rin sa mga nagbigay ng serbisyo sa job fair ang iba pang mga tanggapan ng gobyerno gaya ng Philippine Statistics Authority, Overseas Workers Welfare Administration, National Bureau of Investigation at Social Security System. 12 naman sa mga job seekers ang on the spot na natanggap sa kanilang inaplayan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.